Maayong hapon, mga boss. Panibagong ano na naman mga boss. Pagkatapos ng pabilad ng humay natin mga ayan. Pag umanan tog bulad sa humay, mga boss, mulakaw na po ta og kuan ron. Lakaw ta og surf kay nanawag na to si Bossing. Kay pa-repair na to niya ang piso wifi bendo. Kay naputol mo ko tong UTP cable. Yan ako nung ipaayo to. Kay para mahuman. Dan giilisan niya og fiber. Kay para magamit na dayon. Maayong hapon, sir. Ayan, mga boss. Wala pa ta ka nakapangatag og isda. Kay nagbulad pa ta og humay. Nya na ta makuan. Niguman. Mubawi ra ko ninyo, mga boss. Kay busy pa ang inyo ang kuan. Ano, dari ko nagi sa kuan sa tawag ani lanan. Ay tuod kay manawag si bossing nako kay naa daw ipataod nga CCTV. Kay mamili pa mi og CCTV ron o kung unsay maayo gamiton para sa amo ang customer. At may palit sa Enterprises tawag na. Mao ba to? Ah, basta. <laughs> Palitanan ng CCTV. Diri ta agi, mga boss. Nice car. Nice tent. Atong subayon. So naa diri dapita, mga boss. Subayon to sa problema ni ilahang kuan wifi.
Ano uwi kan? Osed. Dugay na to.
Hello!
Sa diha naman to. Sa
Ni adto na ko kagkagayan kay.
Yang musta si Kuan? Musta si Oh.
Buy? Tara man dito. Nabuho yung ulo.
Ha? Kay
Katong pagka-disgrasya ba yan? Na, pag anak niya, nalusot niya.
Nalusot yang diri oh.
Siya. Anak ba ya? Taas.
Ah, dito sa putaw siguro.
Basin.
Nabuak man daw yung helmet.
Wala eh. Ka-live.
Hey!
Ayo. Hapon.
Aw. Kumusta naman?
Okay na.
Nalakaw mo? O, nalarga mo?
Pwede na ko lang tawon ang kuan.
Oo.
Ang kita saksak ito sa gubot yung wifi. Oh. Sige. <laughs> Kini maoy diri. Sudah dalam cellphone daw. Nana? Nana. So yun mga boss, dahil pinapunta ako ni Bossing dito dahil nangyari nga hindi dumiretso yung connection kasi nagkabaliktad-baliktad yung pagpantak ng ano doon, ng fiber sa kabila, I mean sa main. Bali ano, Bravo. Yung Bravo ay nagre-receive ng connection galing sa Alpha doon sa main. So ayan, okay na, goods na. So proceed tayo kay Bossing. Subukan natin kung meron connection. Ayan. Okay. Okay na. Turut.
Ah, guard.
Okay na. Oh,
Okay na?
Yeah.
Okay na.
Aw. Mana?
Sing.
Sama. Naulog na siya matubang.
Okay na.
Tubang ka na. Hindi siya maulaw, no? <laughs> Wala.
Helmet lagi ka, hoy. Kalibog ko ga helmet. Naa man ay video, hala.
<laughs>
Tay, taka taka lang ka kuan ha. Bantag ni tago si Julie.
Okay na.
Nagbutang CCTV si Berto. Kaya ba mo balik?
Nakuan na to pag ang kuan ba kini wire to sa pikas.
Ay bot.
Makalibog daghang kuan. Daghang basta ako ra pud gitarong nagkabali man gud.
Ah, pagtao lang ning isa ka kuan nila.
Oh.
Na may bot kinana sa kuan buling na.
Sige, dalo ko ni sayang gud.
Kapot. Ang
Pila ni kadlaw?
Semana na. Katulo lang ito kaadlaw tong nakita ta.
Ah, kato no?
Katulo na to kaadlaw.
Nagbulad mo gumay gud, sayang kayong kuan pod init. Isa may mga tagtog bugas, wala man. <laughs>
Ah, na.
Wala yung matag pero makapalit og Red Horse.
<laughs> Musta na buhi ka ito?
Ambot lang ro, bukad to ra pa pod.
Okay na na connection. Ha? Oh, abdi kay ko og cellphone ning. Ah, <laughs> gipasulayan na di ay. <laughs>
Tagot ako. Salamat. Naputol siya diri mga boss kay ubos man kayo diri ana. Nagyan og 10 wheelers pak putol. Walang i-fiber na lang gabog-gabog. Goods na. <clears throat> Ayo. So ako ato si Bossing kay wala man siya dito. Na-fix na nako ang wifi dito. Karon pa jud ko nakalugar kay nagyatong sa diya nangata ko isda dayon nagbulad pa ko og humay mo nang wala ko kalugar mo nang karon nanawag siya. Ako na lang siyang yan eh.
Idol.
Ay kan.
Wala na ako sa station.
Kan kanang
Station ba? Amo ka?
magayo.
Ah, gayo ka?
Ang ginabuhi pa lagi kay pobre mo ta.
Ha?
<laughs> Ya. Kumusta naman yung kuan?
Oh, pero yapon.
Kita ba pinakagwapo sa <laughs>
Ah, mangayo pa kayo.
Magpalit pa ko og kuan CCTV.
Ha?
Palit pa ko CCTV.
Ay, CCTV.
May customer ugma. Apil kuan ba vlog vlog customer para natay panghatag.
Lagi.
<laughs> Asa ko?
Sakto, sige, salamat ya.
Sana daog na ko.
Hello. Hello, boss. Gikan ko og surf. Nasulbad na nako. Muna ko sa inyo aron. Ah, sige, magulat ko dito sa balay. Magulat ko sa inyong balay. Sige. Sige, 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 sige. Ako jud ipaspasan akong humay kay ko patay.
Ha?
Kaya na panawag ni.
Hindi ara kong tinawag mo kasi di na mo tubag. Yun asa ka rin busy siguro rin.
Ag sa diha mo ngod, kay nabisi ko panghatag isda.
Ha?
Nanghatag og isda ba mga tuloy.
Ay, word, ba mo tagay lagi.
Bilar man ko bay ano kanang ako nang gilugar-lugar ba. Galas sa One Heart, Lubing Ugis. Ikapoy mo ko bilar ba.
Asa man na ako dagko ro.
<clears throat> Sakto-sakto ra gud pero dili kay sa inyo nga makapalong og kalayo. Gagmay pa kay isda. <clears throat>
Saka na tuloy dito yaro.
Pan paulbo.
Oh, iya kayo oy. Ay sila rin. Parking yung motor.
Sila may anak. Kasi na. Ah, repeat.
Dire.
Yeah.
Then sa sulod.
Ah, waterproof yun siya.
Ha?
Waterproof. Ah.
Ba, all weather mo siguro na. Mission man nga kuan. Ah, ulurbo man.
Ang talo to eh. Suli-suli siya ba?
Tawa sa sure gyud na to na.
Ano man kamera oh?
Ha? Pero wide range mo siguro ni. Palitan lang ni siya katong box nga kuan ano. Katong utility box ba? Para ipatong siya.
Para dili ma. Diya.
Ganito na i-diretso nimo na di maot mo kila taon. Kita kuan mo nang wire.
Butangin natin kuan gyud ana para agatong box niya, bisa katong lingin lang.
Katong box no? Oh. Oh.
Ita na rin siya alambre. Kay wala man tay kitaptan diya.
Asa?
Dito sa kuan maputhaw. Ang box ay taga alambre din.
Ay, pwede ra pag barina na to.
Ano kay barina no?
Oh, na kay barina dito. Sa mong to.
Dili kini siya matuyok-tuyok.
Ha?
Tuyok ko dili siya.
Dili.
Kay mo ana ra man siya, uwasan ni siya atubang ana ra man siya. Mao na siya.
Sige. Eh, mo kami to assist to mo to si Norman to.
Amo na siya dire.
Oh, hindi niya kan siya. Tingnan mo ko siya nga ikaw sit up ato man. Si Rolin ray sa wiring ato.
Pwede raman para madali. Kaming duha. Ginahi, siya maginahinay siya tao ako. Papasan mag kuan magtinabangay ra mi.
Latag ka. Sabot ra mo. Sulod na siguro na. Sa ni wire ni sulod.
Ano na?
Ay DVR na.
Kuan ni DBR.
Oh, DVR. Yung niya latagan ko. Then